Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jesse, taga Ormoc City, Leyte gyud ko. Apan ni ako karon sa Tondo, Manila. Maminaw gyapon ko permi sa inyong mga nagkalain-laing drama gamit ang inyong apps. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong apelyido ug yuta sa akong amahan. Apan wa jud ko kakita sa personal sa akong papa kay nagbuwag man sila si mama. Wa sad ko magpuyo uban sa akong mama kay naminyo naman siya lain. Ang akong nanay o apuhan na ang nagpadako nako. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nagakita ka ba sa akong papa, nay?
Ha? Unsa gud ka ng pangutana, Jesse? Nganong kana may nisantop sa imong hunahuna?
Kalit lang isuot sa akong nahuna, nay, nga dili jud ko matawo dinhi sa kalibutan kung wa ko'y amahan, dili ba?
Oh, oo. Mataw ba gud ka kung wa kay amahan? Apan nganong kalit lagi na nimong nahinumduman ang imong amahan?
Wa lang, nay. Nauna lang ako ba kung unsa ka hinaong sa akong papa, no?
Ah, matod ni mama nimo, susama siya og naong nimo. Liwat ka gyud kuno kaayo sa imong papa.
<laughs> Mao ba, nay? Gwapo di ay.
Oh, gwapo tingali kay gwapo man ka.
Hmm. Wa jud ay ka makaila niya, nay.
Wa gyud in town. Kay kanang imong inahan nagtago-tago man sa iyong pagmabdos nimo. Wa man mo sulti nga mabdos siya. Diha na nagpahibaw og niduol namo nga nagbuwag na silang papa nimo. Og gibilin ka namo.
Ngano ka hang nagkabuwag man silang papa ug mama, nay, no?
Murag nakakita man gud og lain si papa nimo. Og mao sad to, nangita sad og lain si mama nimo.
Pero apelyido lagi ni papa akong gidanay.
Oo, kay maayo pa man ang ilang buot adtong mama nimo. Nahibaw man si papa nimo god nga nagmabdos si mama nimo nimo. Og mao tong pagpanganak sa imong inahan, gipadad-an niya og suwat si papa nimo. Og ni-reply si papa nimo og gipanganlan kaniya og G C. Og may gusto ni papa nimo nga iyag yung apelyido ang iyang ipadala nimo.
Unya, wa man lagi siya magpakabana nako, nay.
Ay, maupod na.
Sayop na sa imong inahan. Kay sukad sila magbuwag sa imong amahan. Wa naman sad ka ipakita ngadto sa imong papa.
Ay, mao ba, Nay? Ay, Nay, taga-asa man din na akong papa, Nay.
Hmm, murag taga-Leyte raman gihapon to. Apan dili sa ato sa Ormoc.
Oh, asa kang dapita sa Leyte, Nay, no?
Na, si mama gani nimo ang pangutan-a, Jesse. Kay siya ra ginahibaw taga diin tong amahan mo.
Ay, wa ko'y load na eh.
Ha, bebe, be, atong tawagan si mama nimo.
Oh, um.
Na. Mm.
Um. Nakontak, Nay?
Oo, oh, kontak nagring na.
Ah.
Ay, kay tubag ha. Kay may buhaton pa kuskusina.
Ah.
Hello, Ma.
Ma, si Jesse ni Ma.
Oh, Jose, nga naman.
Taga-asa di si Papa, Ma?
Ha?
Ay, mao na niyang gingon ni Mama nga address ni Papa. Mayon tao eh, kung matutulungan ako siya dayon din sa Kalubihan Leyte. Oh, ay, may tao. Pangutanon ako siya, bi, kung nakaila ba siyang Papa.
Uy, si Franco, ikaw di ang anak niya sa laing babae. Agbay ramang patay na si Franco dong.
Ha? Patay na day si Papa? Sakit kayong palandungon. Nga karon nga dako nako ug nangita nako og amahan. Apat patay na di ay si Papa nga wa lang may mahibaw. Kung wa pa ko moadto sa lugar ni Papa, dili ko mahibaw nga wa na day ko'y amahan. Unya,
Si man man to si Franco.
mao'y ingon sa akong apuhan oy.
Nakapundar sabto siya sa buhi pa, oy. Nakapamalit og yuta o kalubihan tungod sa iyang pagkasiman.
Mao ba oy?
Suod miadto niya dong. O pagkasakit niya, naisgutan ba yan niya nako nga may lain lagi kuno siyang anak ka lalaki sa laing babae? Ikaw di ay. O nagisgutan nako nga pabahinan lagi kuno ka sa iyang mga napundar. Pero wa siya mahibaw og asa ka.
Namalhin man kami puyo sa Manila noy.
Mao lagi. Dako-dako lang yutaan ni Papa ni Moy. O Naa na sa mga kuan, siguro lima ka ektarya.
Ha? Dako-dako man din eh.
Ah, oo, oy. Kaya giingnan ti ka nga nakapundar lagi to papa ni Boss Buhi pa.
Noy, kinsa may nagpuyo ang iyang yuta ron, Noy?
Ang iyang anak babae.
Ha? May lain pa ding anak si Papa, Noy?
Hmm, usa ka babae. O gihatag na niya ng yuta sa iyang anak babae. Pero kung magpakita lagi kuno ka, pabahinan lagi kuno ka. Pero suwayan lang nato og adto ang imong igsuon. Pagpaila lang aron makuha nimo ang imong bahin sa yuta ni Papa nimo.
Uh, ha?
Jessie? Wa man ko makaila nimo.
Uh, anak kong Papa Franco sa laing babae. <laughs> Igsuon dita.
Um, way gihisgutan si Papa nako nga may igsuon ko oy. Sa ako nabawaan, ako rin anak ni Papa Franco. Og bugtong sumusunod sa mga kabtangan sa akong amahan.
Oh, ha?
Pastilan, patay na diay ang imong amahan.
Ay, namatay na ni Papa na nga. Wa ko na kita niya.
Og may igsuon diay kang babae, dong.
Oo, Nay, ug medyo may pagkamaldita man ay.
Ha?
Gibati man ko na ko, Nay, nga dili mamahin sa mga napundar ni Papa. Wa ko dawata nga iyang igsuon. Ay, Nay, kung mao man lang gani na, Nay, ipausab ko na lang ning akong apelyido eh. Wa man sa day gamit ning apelyido ha.
Unsa?
Wa gud ko'y kalibutan kung ang mga property ni Papa sa paghatag niya ini sa akong igsuon nga babae, nakapangana ba gyud nini niya. Istorya na lang ning akong nahibaw-an nga nagtugon si Papa nga kung mailhan ko nila, pabahinan ko sa mga kaptangan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Karon lang ko nahibaw nga patay na diay ang akong papa. Ug may nahabilin siyang lima ka ektaryang yuta nga gihatag ug gibilin ngadto sa akong igsuon nga babae. Mahatagan ba ko og bahin ini? Kay apelyido man ni Papa nga akong gida? Ikaduhang pangutana. Ang yuta kunong Papa gihatag na niya sa akong igsuong babae. Apan nagtugon kuno ang akong papa nga pabahinan ko kung mailhan ug magpakita ko nila. Posible ba nang mahitabo? Unsa may kinahanglan akong buhaton? Ikatulong pangutana. Asa mo ko muduol aron mabahinan ko sa yuta o sa mga properties ni Papa? Kung i-deny ko o dili ko ilhon sa akong igsuong babae, di ba gid ko makadawat sa akong bahin?
Ikaupat ug katapusang pangutana. Naguol ko ug naglagot ko ron. Kung dili jud ko mabahinan sa mga properties sa akong papa ba, pwede ba na akong ipausab ang akong apelyido ngadto na sa apelyido sa akong mama? Total, patay naman bitaw ang akong amahan. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jesse.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw, amo gihapong tingog sa kahanginan ang inyong mapaminaw og lain na pod nga letter sender ang mahatagan og tambag og tubag ang iyang mga pang, iyang mga pangutana. No, al- maski unsang mga puntuhan, no? Punto legal,
Punto medical, psychological ug mga drug-related nga mga problema.
pwede gyud kay na namong tubagon, busa ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, Official Writers Page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man atong mga suking tigpaminaw?
Yes.
Ano sa ato ang quote for today, Doc?
Ang atong quote for today is that not how long but how well you have lived is the main thing.
Yes.
No, di ko ang abot tag one hundred years old o two hundred years old.
Oo, unya way saysay.
<laughs> Wa man kay sa wa may nahimo sa imong uh, contribution to the improvement of humanity.
Mm. Correct.
Ah.
We should live. Life is short and dapat make meaning yun in every moment.
Uh, yes, ang akong uh, uh, the greet for today is si Pastor uh, Tito Cabardo diha sa Ormoc City ug uh, mga Karawana family diha sa uh, Tunga-Tunga uh, sa nang ila sa Ormoc City lang yapon kanang asa nang geothermal power plant ato ni uh, kanang uh, Kananga, Kananga Leyte, no, maupay na uh, aga or uh, kulop diha sa mga kasangkayan nato sa Region eight, no?
Mga greetings today, Doc? Mm-mm. Isabel, oh, kanang sa Kananga. Oh. Yes. To Flora Mariano, Teleron Relativo, Christopher Katake, um, Edith Peña Almedora, um, Len Carnetes ug si Dodong Rosario Cecil and kang Tesmel Caballero Barliso. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw. And lastly also to Maria Luz Abelia Balberos. Punto legal karong adlaw, Doc.
Alright. Punto legal, tato ni atong letter sender si G C.
Mhm.
Ah, mga twenties pa ni siya, twenty-two years old.
Yes.
Ah, taga Ormoc City, Leyte, no?
Mm.
Ah, punto legal ni siya. Panani siya karon nagpuyo dito sa Tondo, Metro Manila attorney, pero taga Ormoc City ni siya, no?
Mm.
So sumasa na bati ang taga sa drama, ang problema ni G C is legal
Yeah, apelyido ug ang properties.
apelyido properties, no?
Mm.
Unang pangutana ni G C, karon lang ko nahibaw nga patay na diay ang akong papa ug may nahabilin siyang lima ka ektaryang yuta nga gihatag og gibilin ngadto sa akong igsuong babae. Mahatagan ba ko og bahin ini kay apelyido man ni papa ang akong gidala?
Um, aside sa apelyido, I hope nga naa poy nakabutang nga gi-acknowledge ka sa imuhang papa, no, as iyahang ah, anak. Kay ato manggong nasinati sa drama kaganina, no, nga ah, nagdako lang man ni si ah, Jessie sa iyahang apuhan. Wa man gani ni siya nagdako sa iyahang mama. Unya wa sa gyud ni siya nakakita pud ever sa iyahang ah, papa. Unya karon nga nakahibaw siya na ay lima ka ektarya, um, pwede gyud kaayo nga labi na og nasayod pud ang iyahang igsuon nga babay nga um, igsuon sila or naay anak sa gawas pud ang iyahang papa, no, nga anak siya, then pwede gyud ka maka-claim, no, kung naa, especially kung aside sa apelyido nakasuwat gyud ang name of father didto, ang na-acknowledge ka sa imong papa, then you have the enough proof to show that you are an heir or anak ka sa imong papa ug dako gyud ang imong katungod sa mga katigayunan nga gibilin sa imong papa.
Yes, sumasa ko na bala na ng hektarya, hektarya, no? One hectare is equivalent to ten thousand square meters.
Mm. Mm.
So kung lima ka hektarya, no, so dako ni siyang area to ni, no?
Yes.
singkwenta ka libo ka metro kwadrado pagkadakuha ani, no?
Mm. Oh.
Dako kay ni nga area. Ikaduhang pangutana.
Mm.
Ang yuta kunong papa gihatag na niya sa akong igsuong babay.
Mm.
Apan nagtugon kuno ang akong papa nga pabahinan ko kun mailhan og magpakita ko nila.
Mm.
Posible ba nang mahitabo? Unsa may kinahanglan nakong buhaton?
Of course, it's very possible kay sigon sa akong giingon nimo kana nga nasayod ang imuhang igsuon, wa ka gilimod sa imuhang ah, papa o gitugon manggani ka, with all the more reason nga naa gyud kay dakong katungod, no, sa mga katigayunan nga nabilin pod sa imuhang ang amahan. So pwede ka magpakita, makikita sa imuhang igsuon ah, nga babae, no, dad ang imuhang birth certificate nga nagpamatuod nga ikaw anak sa imuhang papa kay para mabahinan pud ka sa iyaha. Ang atong pangutana, napunta na ba na sa pangan fully, meaning na rehistro na ko ang titulo ngadto sa imuhang igsuon, na balhin na, because um, ah, depende man gud unsa ang ato ang legal action nga buhaton, kay kung wa pa, then pwede ka mong duha mo mo execute together og extrajudicial settlement of estate para mabalhin ug marehistro sa nga ninyong duha ang um, kati, ang mga yuta nga ang kaning yuta nga nabilin sa imong papa.
Okay, ikatulong pangutana.
Mm.
Asa man ko moduol aron mabahinan ko sa yuta o sa mga property ni Papa? Kung i-deny ko o dili ko ilhon sa akong igsuong babay, di ba gyud ko makadawat sa akong bahin?
Um, dili. Number one, ang imo yung igsuon mo'y duula because like I said, pwede gid mo maka-execute og legal nga dokumento, an extrajudicial settlement of estate, or kung narehistro na na sa tanan, um, mga dokumento sa pagpabalhin, either i-sale na lang ba na or i-deed of donation na to para makakuha ka sa imuhang uh, bahin sa yuta. Now, kung mo deny siya, simba ko, I'm not saying, pero wag kita kabaw, kay usahay ra bag yuta nay or katigayon na nay suryahan, malimot ba gyud tag kinsay atong kadugo, kay muira lang atong kahakog, no, may tagdili lang, no? So kung mahitabo man gani na, aw, kinahanglan gyud ta mo dangop og abogado or korte baron para ma-claim nimo what is rightfully yours, no? Basta yan damang imong mga papeles ug dokumento and reach out to your sister.
Okay, ikaw pa to katusang pangutana.
Mm. Mm.
Naguol ko og naglagot ron. Kung dili gyud ko mabahinan sa mga property ni sa akong papa.
Mm. Mm.
Uh, ba pwede ba nakong ipausab ang akong apelyido ngadto na sa apelyido sa akong uh, mama? Total patay naman bitaw ang akong amahan.
Mm. Well, um, sa iyahang drama, wala nako na sayod yun, no, kung um, ang iyahang mama uh, o papa ba um, naminyo bagyod ni sila or um, anak ka sa gawas sa imuhang papa kay gi-acknowledge ka. Now, two things. Number one, kung uh, wait ha, kung tan-aw man gud niyang iyahang uh, suwat kay wa man gud niya gisulti, no, kung naminyo ba. Lahi ang akong tubag kung naminyo, lahi ang akong tubag uwa. Now, kung naminyo man gani ni imuhang mama ug papa, mas ikaw ang naay hilabihang dakong katungod kaysa anang igsuon nimo, no, nga anak sa imuhang papa after nagbuwag ang imong mama ug ang imuhang papa, no? In fact, maskig imuhang mama naapoy katungod nga mobahin or mobanos ug manunod sa kabilin sa imuhang papa, dili ang katong imong igsuon nga babay. Apan kung pananglitan gani wala pod naminyo ang imuhang mama ug papa, no, and then naminyo baron ang imuhang papa atong mama sa ikanang imong igsuong babay, then lahi pod ang ato ang paghahisgutan kay lahi man pod ang imuhang katungod as an illegitimate nga, nga child. But nonetheless, in both instances, naa gyud kay katungod. Ang akong pangutana, ayaw ipausab. Akong pangutana, ang akong tubag ani imong pangutana, kabahin sa imong apelyido, ayaw ipausab, no? Ipausab na kung makuha na nimo imong bahin, no? Kuhaan na ang imuha what is rightfully yours and then decide kay dili man to sala sa imuhang papa nganong wa nimo nakuha ang iyahang bahin o naghinakog ang imong igsuon, no? So um in fact, hibaw ka nga gitugon gyud, meaning wa nalimot ang imuhang papa nimo up to the very end, no? So ang ako ang uh, punto ani, mas may pa siguro nga arita mo focus sa pagkuha sa imuhang bahin sa yuta ug pag-assert sa imuhang katungod as an heir to your father, whether you are a legitimate or an illegitimate child, naa man gyud kay katungod sa yuta.
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.
Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
O maayong adlaw.